Naghahanap ka ba ng magandang business idea mainam na i-execute ngayong 2025? Bagong taon na naman. Maaring nung nakaraang taon nagpaplano ka magnegosyo, pero hanggang ngayon, tumawid na ang bagong taon, pero wala ka pa rin na-execute. Kaya naghahanap ka ulit ng magandang business idea ngayon para magawa mo na yung plano mong pagnenegosyo. Maaari din na nagnegosyo ka last year, pero nalugi. Kaya ngayong bagong taon, naghahanap ka na naman ng bagong gagawin mo negosyo. Tapusin mo ang video na to, kasosyo, kasi sa vlog na to malalaman mo yung tamang idea, magandang idea na pagkakakitaan mo ngayong 2025. At etong idea na to ka-execute-execute, kayang-kaya mo gawin at siguradong kikita ka. Kung ngayon nga lang pala tayo nagkita, ako nga pala si Arvin Orubia, si kasosyong Arvin Orubia. Isa rin ako negosyanteng tulad mo na magti 20 years ng tutok sa negosyo. O tara, simula na tayo. Bago ko ibigay sa inyo yung magagandang business idea ngayong 2025, meron muna ako sa inyong ibabahaging kwento. Magkikwento muna ako sa inyo, mga kasosyo. Meron akong kwarto nung ako'y binata pa. Yung kwarto na yon, nandoon din lahat ng mga balak ko sa buhay. Sinusulat ko doon, tinatabi ko doon. Basta yung kwarto na yon yung manifestasyon kung anong laman ng utak ko nung ako'y binata pa. Nung magsisimula o nagsisimula pa lang ako sa mundo ng pagnenegosyo. Yung kwarto na yon, doon din ako unang nagsimulang mag-content. Yun yung background ko na merong bookshelves na kulay dilaw at may kulay asul na pader. Diyan sa kwarto na yan, diyan ko tinatago-tago yung mga business idea ko na nade-generate noong mga time na yun. Kung mapapansin nyo dyan sa kwarto ko na yan, meron diyang isang square na nakasabit. At yung square na yan ay compilation yan ng lahat ng mga ideas ko, ng mga business ideas ko. Nakasabit yan dyan sa kwarto ko na tinuturing ko na tila ba napaka-importante niyan at napakalaki ng halaga. Ingat na ingat ko yan, yung mga business ideas ko na yan. Isa sa mga unang pangarap ko o balak ko, mga kasosyo, o mga gusto ko sa aking buhay, ay makagawa ng 20 world-class businesses. 20 to be exact. At yung balak ko na yan na yon, yung plano ko na yan na yon, na gumawa ng 20 korporasyon na pang buong mundo, ang naging resulta niyan, yung kagustuhan ko na yan, mapunta ako sa idea generating phase ng aking buhay. Yung wala akong ibang ginawa kung hindi mag-generate na mag-generate yung utak ko ng mga bagong business ideas. Noong mga panahon na yan, sa loob ng isang araw, payat sa tatlo ang naiisip kong magandang business ideas na sigurado akong kikita. Nandun ako sa moment ng buhay ko. Yung utak ko, andar ng andar para mag-generate ng mag-generate ng mga ideas. Hindi ako naubusan yan. At sigurado akong magaganda yung mga business ideas ko na yon. Pero ito ang problema. Hanggang ideas lang ako. Ang gaganda ng mga nag-generate kong business ideas, pero hanggang dun lang. Hindi nagiging negosyo. Ang gusto ko ay 20 world-class companies. Pero ang meron ako, halos 2,000 business ideas na. So hindi yun ang gusto ko. Hindi ko gusto makaisip ng 2,000 business ideas. Ang gusto ko, 20 world-class companies. At yon ang problema ko. Paano ko magagawang mga tunay na kumpanya yung mga ideas ko na yon?
Hanggang isang araw, meron akong nakita sa internet na kung tawagin eh Idea Space. Hindi ko alam kung nag-exist pa rin yung Idea Space ngayon, pero napakalaking elemento niyan sa aking buhay. Ang mga founding team niyan ay si Sir Earl at saka sila Ma'am Dayan na malaking parte ng aking buhay pagnenegosyo. Yung Idea Space ay isang company arm ng PLDT at ng Smart dito sa Pilipinas. Extension niya ng kumpanya nila para maghanap ng mga innovative na mga entrepreneur. At dahil ang pangalan nga ng company arm na yan ng Smart at ng PLDT ay Idea Space, na-attract ako. Idea Space? Aba, mukhang dito ko na dapat yata ilabas yung mga business ideas ko. Kasi sa pangalan pa lang, Idea Space yon at naghanap sila ng mga innovative na entrepreneur, aba madami ako niyan. Kung ideas lang, magagandang business ideas lang, sobrang dami ko niyan. At yung moment na yon na nakita ko yung Idea Space sa internet, agad-agad akong sumali sa programa nila. At yung program nila, didiscuss mo sa kanila yung business ideas mo na innovative at pag nagustuhan nila, mapopondohan ka nila. At eksaktong yan ang kailangan ko sa problema ko. Marami akong business ideas, pero ang problema, wala akong pang-execute. Wala akong kapital. Etong time na to mga kasosyo, nakadalawang business venture na ako. Tapos na yung aking CCTV company at tapos na rin yung aking software development company. At napunta ako sa generate lang ng generate yung utak ko ng mga bagong business ideas. Dahil nakadalawang lugi na ako, it is as if yung utak ko, sinisigurado na yung susunod kong gagawing negosyo, eh multi-billion dollar idea na. At sure na magkakapera na ako o magiging matagumpay. Kaya generate ako ng generate ng mga business ideas nung time na yun. So eto na nga, sumali ako sa Idea Space para ilaban yung mga business ideas ko. Kaya ang mga ginawa ko doon, nag-participate ako sa kanilang mga activities, nakilala yung mga high-end investor dito sa Pilipinas, nag-present ang nag-present sa kanila, at ang buong akala ko napakaganda ng business ideas ko, ng mga business ideas ko. Pero bigo ako, nagkamali ako. Hindi ako nakakuha ng pondo o pera sa mga investor dito sa Pilipinas, sa mga tunay na investor dito sa Pilipinas, para ma-execute ko yung mga businesses na yun. Halos isang taon kalahati rin akong habol lang habol sa mga investor para mapondohan ako. Pero walang nagtagumpay. Walang maski isang investor na naniwala sa akin. Hanggang dumating sa huling punto na pagod na pagod na ako at burnout na burnout na ako, mag-raise ng pera. Pilitin yung mga taong may pera na pondohan ako. Meron akong isang nakilala na isang startup mentor. Ang pangalan niya ay si Professor Richard. Maraming nakakakilala kay Professor Richard sa mundo ng startup industry. At last point, nung hindi ko na alam yung gagawin ko dahil hanap ako ng hanap ng pera, pangkapital sa mga invention ko, eh nakipag-meeting ako kay Sir Richard. Nakilala ko si Sir Richard, isa siyang professor sa AIM, at nakipag-meeting ako sa kanya to get some advice kung anong mali sa akin, bakit hindi ako napopondohan. At nung gabi na yon na nakipagkape siya sa akin, diniscuss ko sa kanya yung business ideas ko, yung mga inventions ko, at nung gabi nga na yon, meron siyang pinaliwanag sa akin na hinding-hindi ko makakalimutan.
At yon ay yung salitang market. Tama mga kasosyo, napakasimpleng salita na yan mismo ang pagkakamali ko, ang market. Pinaliwanag sa akin ni Sir Richard, ni Professor Richard, na kahit gaano kaganda ang idea mo, kahit gaano kaganda ang inventions mo, kung wala yang market, wala rin niyang kwenta. Pinaliwanag niya sa akin na kahit gumagana ang invention mo, yes, umaandar, pero wala kang napapatunayan na may market yan, wala ring magpopondo sa'yo. Nung sinabi sa akin ni Sir Richard yun, hindi ko pa rin maintindihan. Pero paulit-ulit yung nasa isip ko na pinaliwanag ni Sir Richard sa akin, ni Professor Richard, na wala sa idea kung may investan ka o hindi. Nasa market. Kung may market na ang idea mo. Hindi ko talaga maintindihan. Pero talagang hindi ko kinalimutan yung salitang market. Dahil naghahanap ako ng paliwanag bakit hindi ako napopondoan. Ang sabi lang ni Professor Richard, kailangan ko ng market sa idea ko. Hindi ko talaga maunawaan. At pagkatapos ng mga ilang buwan after naming magkape ni Sir Richard at pinaunawa niya sa akin ang market ng isang idea na sinabi niya sa akin na para mainvestan ka, kailangan may market ka, na hindi ko talaga maunawaan. Ang ganda ng ideas ko, pero ba't walang nag-invest? Kasi nga, wala daw market. Anong ibig sabihin nun? Kaya nagsaliksik pa rin ako nung nagsaliksik. Anong problema sa akin? Bakit di ako nai-investan? Hanggang finally, naunawaan ko na mga kasosyo. Naintindihan ko na rin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng salitang market. Na bakit walang mag-invest sa'yo kung walang market ang business idea mo. At bakit kahit napakaganda ng idea mo, kung walang market, wala rin kwenta yung negosyo na yan. Eh ano nga ang market? Naunawaan ko siya nung mga panahong nagmo-move on ako mula sa sobrang pagkalungkot sa tatlong lugi kong negosyo. Noong mga panahon na yon, isang taon ako nung wala sa katinuan. Bisyo ng bisyo, barkada ng barkada, pagod na pagod ako sa pagnenegosyo. Nung taon na yon, halos tumira ako dun sa condominium o tinutuluyan ni Paring Ome, yung condo niya sa Mayon. Kasi nag-aaral pa siya sa UST nung time na yon, o sa FEU yata. So umuwi siya sa condo niya sa Mayon. At doon ako tumatambay kasi tuwing gabi doon sa condo niya, nagiinuman kami. Yung condo na yon nasa third floor, yung kwarto ni Paring Ome. At pag doon ako nakakatulog sa kalasingan, tinatanghali na kami ng gising kinabukasan. Ang gagawin ko, bababa ako dun sa condo at tatawid ako dun sa kabila. Kasi yung tapat ng condominium ni Paring Ome ay isang palengke. Sikat na palengke, Suki Market. Kung tiga dyan kayo sa area na yan, sa bandang Banawe, alam niyo yung Suki Market. Merong isang umaga na hinding-hindi ko makakalimutan. Tulog pa sila, bumaba ako at nagkape ako dun sa kapihan dun sa palengke. Kasi dun sa Suki Market, may nagtitinda ng mga beans ng mga pangkape. At dun ako nagkakape kasi legit yung kape, sarap. At habang nagkakape ako dun, hinding-hindi ko makakalimutan yung moment na yun.
Kasi finally, nag-click na sa utak ko kung ano ang market. Dahil nandoon ako sa Suki Market, tinitignan ko yung karatula ng Suki Market. At ayun yung malaki kong tanong sa sarili ko, ano yung market na problema ko? Bakit yung mga business ideas ko hindi napopondohan? Dahil sabi ni Prof. Richard, walang market. Ano ang market? Hanggang nung moment na yon, finally, napagtanto ko na ang kulang sa utak ko. Ang pagkakaunawa ko, ano ang market ng isang ideya o ng isang negosyo. At dahil nasa palengke ako nung time na yon, doon ko na-realize na ang ibig palang sabihin ng market, eh may handang magbayad o may nagbabayad sa produkto mo, sa serbisyo mo, o sa idea mo. At kung walang market yan, walang magbabayad. So sa madaling salita, sa Tagalog, ang ibig sabihin lang ng market, may nagbabayad ba para sa produkto mo? May nagbabayad ba para sa serbisyo mo? Yun lang ang market. As simple as that. Kaya naalala ko na sinabi ni Prof. Richard na kahit na napakaganda ng idea mo, kung walang market, walang kwenta yan. Ngayon, pinapalitan ko na lang. Kaya kahit gaano kaganda ang idea mo, kung walang handang magbayad dyan, o nagbabayad, o magbabayad, walang kwenta yan. Yun lang ang market. Finally, naunawaan ko na na para ma-define mo kung anong magandang business idea, simple lang. May nagbabayad ba sa'yo? Kasi kung wala, walang kwenta yung idea mo. Yun ang market, mga kasosyo. Ganun lang kasimple. Pero kung creative kang tulad ko, inventor kang tulad ko, nane-neglect natin yung market. Nakapokus tayo masyado sa ganda ng idea, sa ganda ng plano. Pero yung market na siyang pinakamahalaga, kung may magbabayad ba sa'yo dyan o wala, hindi natin iniintindi. At yan ang malaking pagkakamali ko. At nung umagang nagkape ako sa Suki Market, tuwang-tuwa ako kasi na-figure out ko na rin ano ang tunay na ibig sabihin ng salitang market. Masyado akong nakapokus sa ideas na wala naman palang kwenta kasi walang market. At yung pag-uutak na yan, mga kasosyo, ang mali nating nakasanayan in the past. Dati, tulad ko rin, masyado tayong hanap ng hanap kung anong magandang business ideas. Tingin tayo ng tingin kung anong ginagawa ng iba na naging successful sila. Tingin tayo ng tingin sa mga bago, sa mga innovative kasi yun yung malupit. Before, masyado nating ginoglorify yung idea. Yung pagiging novel nito, yung pagiging una, pagiging bago, nakapokus tayo masyado doon. Mali. Ito ang real talk sa negosyo, mga kasosyo. It doesn't matter kung hindi ikaw ang nag-imbento niyan. Hindi mahalaga kung ikaw ang nauna dyan. Hindi rin mahalaga kung ikaw ang unang nakaisip niyan. Walang kwenta lahat yan. Ang pinakamahalaga sa negosyo is sinong unang nakatagpo ng market para sa idea na yon o sa negosyo na yon. Kung sinong unang nakapagbenta, yun lang. Sinong unang makabenta, sinong unang may pinakamaraming benta, yon ang panalo. Benta, market, traction, customer, cash flow, sales, revenue, yan ang market. Idea, wag na natin ganong i-glorify yan.
Dito sa boring na part, sinong magbebenta? Sino makakahanap ng customer? Yan ang pinakamahalaga sa negosyo, market. Kaya huwag ka na mag-iinarte-inarte kung yung idea mo eh parang luma, walang bago, parang hindi magtatagumpay, corny, boring. Kung yan ang idea mo, business idea mo, hindi na yun mahalaga. Ang tanong, makakabenta ka ba dyan? Ang tanong, may market ka ba dyan? Kilala mo ba kung sino mga bibili niyan? Kasi kung hindi, wag yung idea na yan ang puntiryain mo. Lahat ng business idea, maganda. Lahat ng business idea, kahit anong panahon, maganda. Ang tanong, ikaw na magsisimula niyan, ikaw na entrepreneur na mag-execute niya, may market ka ba niyan? Kasi kung hahanapin mo pa ang market mula sa iba, mahirapan ka lang. Kaya kung tatanungin niyo ako anong magandang business idea ngayong 2025, walang iba kung hindi. Anong kailangan ng mga tao sa paligid mo na ngayon? As in ngayon na. Hindi ka na maghahanap pa ng market, hindi ka na magpe-Facebook ads pa, hindi ka na magpo-post pa para mahanap ka ng market mo. Hindi. Sa paligid mo ngayon, kung nasa ang mundo ka, kung nasa ang lugar ka, yung mismong nasa paligid mo, yung kaya mong kausapin ngayon, yung kaya mong kalabitin ngayon, yung kaya mong i-chat ngayon, nasasagot agad-agad, anong kailangan nila na kaya mong i-provide? Yan ang best business idea ngayong 2025 sa'yo. Anong kailangan ng nasa paligid mo ngayon na? Yan ang ibenta mo sa kanila. Kung kaya mong i-provide yung product o yung service, yun na yun mismo. Huwag ka nang tingin ng tingin sa iba kung anong negosyo nila, anong hype ngayon, anong maganda ngayon, dahil sigurado may scam ka lang. Unahin mo anong kailangan ng nasa paligid mo. Kasi yan yung market mo ngayon eh. Anong problema nila, anong hinahanap nila na kaya mong ibigay, i-provide at ibenta mo sa kanila kagad. Yan ang negosyo mo ngayong 2025. Start there. Hanapin mo lang yung initial market mo. And from there, mag-expand din yan. Pero kung magsisimula ka sa expansion kagad, mag-ads ka agad ng pangbuong Pilipinas, sasablay ka. Start small. Start sa paligid mo. Dahil ang market mo ay yung paligid mo. Huwag kang matakot na bentahan sila. Kung ang kailangan naman nila ay kaya mong i-provide, yun na yun mismo. May isang magandang kwento nga dyan eh, si Kasosyo Jubiniel na na-meet ko noong nakaraang November. At sumali rin siya ng KMCC. Kaya alam ko yung kwento niya. Yung business niya ngayon ay nag-a-assistance sa pag-process ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Kung may mga problema doon, napoprovidean niya ng service niya. Nagsimula yon kasi estudyante pa lang siya, yung mga kapitbahay niya sa kanya humihingi ng tulong sa pag-process ng mga yon. At kakahingi nga ng tulong sa kanya, eventually, yun na rin mismo yung naging negosyo niya. Yan ang isang kwento na ang market mo ay nasa paligid mo. Buksan mo ang iyong mga mata, anong hinihingi nila ng tulong sa'yo na kaya mo i-provide. Tutukan mo yan kasi yan na ang the best na negosyo para sa'yo. So, anong dapat mong gawin ngayon? Na alam mo na na ang negosyong para sa'yo ngayon 2025 ay kung anong kailangan ng mga tao sa paligid mo. Ito ang gawin mo. Kumausap ka ng 5 tao sa paligid mo at itanong mo sa kanila ano yung huling 5 binili nila online. So may 5 kang tao, tatanungin mo isa-isa kung ano yung huling 5 binili nila online. Ilista mo lahat yun. So pag nakita mo yung listahan na yun, Makakita ka doon ng commonality. Anong common na binibili ng mga tao sa paligid mo? At kung yung product na yun ay kaya mong i-provide, kaya mong i-source, yun na ang inegosyo mo. At sabihin mo sa limang tao na yun na sa susunod pagbibili sila nun, sa'yo na bumili. Pwede mo rin gawin yan sa service. Tanungin mo yung limang tao sa paligid mo kung ano yung mga huling limang serbisyo na binayaran nila. Lista mo lahat yun at makakita ka doon ng commonality na kailangan ng limang tao sa paligid mo na kaya mo rin namang i-provide. At yun na ang negosyo mo. Yan na ang simulan mong negosyo, mga kasosyo. May market ka na. Ayos? Bakit ko pinapaliwanag ng malalim itong napakasimpleng business topic na to, mga kasosyo, na ang market? Naniniwala kasi ako, mga kasosyo, na entrepreneurship ang pag-asa ng bansang Pilipinas. Sure ako dyan. Lalo na yung mga inventor ditong mga negosyante. Tayong pag-asa ng bansang Pilipinas. Dahil ang labanan sa mundo ay hindi na padamihan ng ginto. Ang labanan sa mundo ay technology. Kaso, katulad ko nun, inventor din ako. Marami rin ako mga business ideas. Pero walang market, wala ring nangyayari. Ang kalaban natin dito, mga kasosyo, ay yung mapaglumaan na tayo ng panahon, na puro na lang tayo idea, wala na tayong na-execute. Ang negosyong walang market, walang benta. Ang negosyong walang benta, walang kwenta. Yan ang kalaban natin. Business idea na walang benta. Kasi hindi natin naunawaan ang market. Kung sinong bibili, nasan yung mga bibili, at kung paano sila bibili sa'yo. Samahan niyo ako, mga kasosyo, na maging negosyante tayo na bumebenta. Mga negosyanteng may kita, may profit, may market, at hindi puro product lang, hindi puro services lang tayo, hindi puro ideas lang tayo. Join me na magsama-sama tayong mga negosyanteng may market. Tayong mga negosyante na nasa loob ng Kasosyong Malupit Group. Mga negosyante tayo na alam natin kung sinong market ng ating mga produkto o serbisyo. At hindi lang may negosyo tayo, wala namang benta. Ito lang ang gusto kong sabihin sa'yo, mga kasosyo. Kung nakailang execute ka na rin ng negosyo at lagi kang lugi, laging walang bumibili, huwag kang magsawang sumubok muli. Huwag kang magsawang tumesting ulit. Huwag kang magsawang hanapin ang market na para sa'yo. Abutin ka man ng ilang taon, subok ulit. At ngayong 2025, dalangin ko na mahanap mo na yung market na paglilingkuran mo at yung kaya mo ring i-provide yung kailangan ng market na yon. At sure ako, magiging matagumpay na ang negosyo mo. Kaya sa tanong na anong business idea ang maganda ngayong 2025, basic. Yung business na nasa paligid mo na ang market. Dahil kahit gaano kaganda ang sabihin sa yung business idea, kung wala namang market sa paligid mo nun, wala rin yung kwenta. So start sa market sa paligid mo. Ayos? O magsimula ka na maglista ha. Anong mga kailangan ng mga tao sa paligid mo. Ballpen at papel lang ang puhunan dyan, mga kasosyo. Gawin mo na yan para sigurado may benta ang susunod mong i-execute na negosyo. Ayos? Salamat sa pagtapos ng video na to, mga kasosyo. At kung gusto mo ring matutong mag-content ng tulad nito, ng nakaupo lang, kahit nasa public, di kayo nahihiya. Kung paano ko to nagagawa, ituturo ko sa inyo, mga kasosyo. Sumali kayo sa loob ng Kasosyong Malupit Content Creation Program natin na isang buwan ko kayong tuturuan mag-content. Kung paano ko nagagawa na mag-vlog ng simpleng-simple lang, nagsasalita lang, pero natatapos nyo mula umpisa hanggang dulo. Kaya nyo rin to, mga kasosyo. May na-develop akong mga technique paano mag-vlog ng simple pero baon na baon.
Gusto mo yung matutunan at gusto mo rin maging content creator, join ka na sa susunod na batch ng ating content creation program. Message nyo lang ako sa aking Facebook page. Salamat sa oras nyo, mga kasosyo. I love you, God loves you. Trabaho malupit, bawal tamad. Please don't forget na i-like ang video na to dahil alam ko may napulot kayo. At mag-subscribe ka na rin kung hindi pa. I-share mo na rin to sa mga tao sa paligid mong nag-iisip din ng business idea. At i-comment mo na rin dyan sa baba kung anong business idea ang plano mo ngayong 2025. God loves you, I love you, mga kasosyo. Ciao, bye!